Hello, maganda magandang magandang araw sa lahat. Ito na naman si Don Pepot, ang inyong kaibigan dito sa YouTube. Paki-subscribe po, like and share, and uh, usap ko lang po sa lahat ng manunod po sa aking videos na to ay uh, pakipanood nyo naman po ang advertisement kahit dalawang uh, segundo lang po kasi diyan po ako makakuha ng bayad or makakatulong po kayo ng malaki sa akin. Okay po, thank you po. Maraming salamat po. Huwag po ninyong i-skip ang mga uh, uh, huwag po ninyong i-skip ang uh, advertisement po. Thank you po. Maraming salamat. Usapan natin ngayong araw itong uh, napabalita. Well, anyway, nabalitaan ko na ito nung nakaraang buwan pa sa C N N America na ang Papa sa Roma ay pumayag na di umano na magkaroon ng blessing ang mga third sex. Halimbawa, ikaw ay gusto kang isang lalaki, isa kang bakla, at ikaw ay uh, papayagan na ng pare. Ibig sabihin ng blessing, papayagan na, di ba? <coughs> Excuse me. Pag i-bless ka, ibig sabihin ng bless, papayagan, babasbasan, mean to say, allowing or to be allowed, no? Yun po ang ibig sabihin ng basbas eh. Kaya baka iniisip natin basbas, yung basbasan ka ng tubig. Hindi po yun. Basbas mean to say to be allowed. So pinapayagan nila na magsama ang dalawang lalaki. Ang isa ay uh, bakla, ang isa ay tomboy or tomboy o babae or bakla o lalaki, no? Mga kaibigan, ito po ay uh, komentaryo po lamang. Kung mayroon man po akong pagkukulang dito, kayo na po ang magdagdag. Kung mayroon pong nalabis, kayo po ang uh, mag <laughs> magbawas na po. Dahil katawa-tawa po ang uh, balitang ito. Bakit po ganito ang, ang uh, pamamaraan ng Simbahang Katoliko? Ayaw nila ng uh, ayaw nila ng ano divorce, di ba? Sila ang tumututol bakit yung divorce sa Pilipinas ay tumatagal. Tapos ngayon papayagan nila yung, excuse me po, Papayagan po nila yung mga pares lalaki. Ganun na rin po yun. Hindi naman sabihin nila na hindi, hindi kasal. Eh, pag ibig sabihin, uh, bliss, basbas, eh, to be, to be allowed, eh, payag, payag na yon na magsama sila. O ano, ibas na ninyo ako. Pero isang malaking uh, share ko lang sa inyo. Kasi uh, ang salitang uh, bakla po ay uh, salita po yan galing sa Bible. Yung uh, ang gusto ay kapwa lalaki, kayo din sa babae. May relate ko lang po sa inyo ang nangyari po sa Sodoma, Gomora, kung magbabasa po kayo ng Bible, sa Genesis po, sa aklat po ng Genesis yan, na itong uh, Sodoma, Gomora ay malapit ito ayon sa ano, malapit ito sa Gaza ngayon, yung, yung ginigira ngayon. <coughs> Kalapit lang ito. Ito ay tinatawag dati na halamanan ng uh, Panginoon dahil lahat ng mga halaman dito, kahit anong itatanim ay nabubuhay. Tanging doon lamang sa lugar na yon. Kaya doon nangyari. Ang mga verses po ng uh, pagiging bakla, hindi ko po babasahin sa inyo, pero itatag ko lang po, isi-share ko lang po kung anong mga verses kayo na po ang magbasa. Baka ma-misinterpret po ninyo na baka sabihin po ng mga kaibig, kakilala nating mga bakla, mga kaibigan, na sila, ako ang nagsasalita nun. Katulad kay Manny Pacquiao na sinalita niya, hindi po yon salita ni Manny Pacquiao, salita po yun ng Diyos. Na tulad po ng, uh, hindi ko na po babanggitin, basta ibigay ko na lang po sa inyo mga verses kung bakit uh, uh, kina, nagagalit ang Diyos sa kanila. Kaya sinasabi ng Bible na yon, sa kahit na sa First Corinthians, na huwag kayong uh, sumiping sa mga kapwa ninyo lalaki. Kasi bawal na bawal po yun. Alam niyo po kung ano ang nangyari sa... Ano po? Ay, tsaka nag, nagre-record ako. Nagre-record po ako.
Ah, sige ya, salamat ya.
Static mga kaibigan, mga namamasko. Yun po ang aking ano, yun po ang aking uh, opinion lamang. Dahil uh, sa banal na kasulatan, sa Old Testament po, sa Genesis, at maging sa Bagong Tipan po, ay bawal po ang mga ganon. Eh, hindi po bawal yung bakla. Hindi po bawal. May karapatan po sila mabuhay. Hindi po yung sinasabing, uh, hindi po sila sa sinasabing mabuhay na maging makasalanan. Kasi po, kung uh, ikaw ay isang bakla, eh, wala ka namang ginawang masama, hindi ka naman sumisiping sa kapwa lalaki, ay wala kang kasalanan. At kung ikaw ay uh, lumalabag, kahit hindi ka bakla, nakikipagsiping ka sa kapwa mo lalaki, nakipag-sex ka, ay malaking kasalanan din po yon. So, ganun po ang ibig kong sabihin. Ipa-plus lang po natin yung mga verses na dapat ninyong basahin. Ang Gomora po at ang Sodom ay nilaglag po ng Diyos. Ang uh, bayang ito ay nilaglag po ng Diyos. Alam niyo ba kung bakit nilaglag? Dahil po sa ugali ng mga tao roon na pagiging kabaklaan. Pinayagan na po ng, uh, sabihin niyo siguro sa akin na ako ay uh, against sa mga bakla, pero ito po, <laughs> sorry po, busy, base lang po sa aking nabasa kung bakit, uh, i-google niyo po sa Google, mabasa din po ninyo kung bakit ang Gomora Sodoma ay nilaglag ng Diyos. Ah, nilaglag po sila ng Diyos sapagkat sila po ay uh, nagiging uh, palasak or simple na lang sa kanilang buhay doon na magiging bakla. Yung allowed na sa kahit na yung pamala nila ay allowed na po yung magiging bakla. Kaya nagalit po, sabi ng Diyos, narinig ko ang mga sigaw ng mga tao sa bayang yaon. Papadalahan ko nga ng anghel. Bababa ako at papadalhan ko, ipapadala ko ang aking anghel. Idal, sa madaling salita, pinadala ni ng Diyos ang kanyang mga anghel doon sa lugar na yon, sa sa Sodom, at pinatuloy naman ni Lot yung kay ang si Lot na ito ay isang uh, uh, servants of God na talagang pinili ng Diyos na siya lang ang uh, maaaring puntahan ng Diyos. Sabi ni Lot sa mga angel, dahil gabi na, pumarito kayo sa aking tahanan at kayo ay aking isi-serve. Lulutuan ko kayo at pinakain ni uh, Lot. Ngunit alam niyo ba, noong mapansin ng mga kalalakihan o ng mga kabaklaan doon, ay uh, hinabol itong mga angel ng Diyos na gusto nilang uh, pagsamantalahan din. Dahil siyempre pag, pag anghel ay napaka-perfecto, gwapo, at saka ano, kompleto. At sa mula sa mga oras na yon, mga kaibigan, sinabihan ng anghel ng Diyos si Lot na lumisan na kayo sa lugar na ito sapagkat ang lugar na ito ay lulunsagin na ng Diyos. Papadalhan ng apoy at ito ay susunugin. At tumalima naman si Lot sa, ng, sa utos ng anghel. <coughs> Excuse me. At nang tumalima si Lot, habang sila'y naglalakad, sinabihan sila ng anghel, kapag kayo ay namala, nasa malayo na sa lugar na ito, huwag kayong lumingon, sapagkat ang sino mang lilingon ay magiging posting asin. Ngunit, ang asawa ni Lot ay naging posting asin. Bakit? Hindi siya sumunod eh. Lumingon siya dahil sa panghihinayang sa lupain at ari-arian nilang naiwan sa Sodoma. At patuloy ang paglakad nila Lot, hindi na nila pinansin ang kanilang ang asawa niya. Tuloy-tuloy silang nagpatuloy na maglakad sa ibang lugar, sa dako pa ng ibang lugar, at doon kasama ni Lot ang kaniyang dalawang anak na babae. Okay, tuloy natin doon. Natapos na yon, saka na natin idudugtong. Bakit pinalayas sina Lot sa lugar na yon?
Dahil gusto ng Diyos na may mailigtas pa si Lot o mailigtas ang pamilya ni Lot. Ngunit sinawing palad ang asawa ni Lot dahil hindi nakinig sa mensahe ng Diyos. Bakit nilunsad ng Diyos ang lugar na yon ng Sodoma at Gomora? Dahil sa mga bakla. Hindi po ako nagsasalita dito, kundi ang Biblia po. I-google nyo, try nyo. Hindi po ako nagsasalita, baka ma, uh, misinterpret ninyo na eh, si Don Pepot nagsasalita against sa mga bakla. Hindi po ako, hindi po ito salita ng Diyos ay ng aking saganang bibig. Ito po ay nabasa ko lamang kung bakit ang Gomora, Sodoma ay nilunsad ng Diyos at ito ay sinunog, dinalhan ng mga asupre at mga apoy. At ito ay nasunog mula noong mga lugar na yon. Hindi na nagkaroon ng buhay ang mga halaman doon. Wala nang mabuhay na halaman. Hindi. Wala na. Namatay lahat ng mga halaman, pati mga tao, wala. Ubos. Kaya mga kaibigan, i-relate ko lang. Natatakot ako in myself na baka mangyari din yan sa atin. Kung ganitong posisyon ng mga pari na ibibless nila ang lahat ng mga ganitong kabaklaan, ibibless nila, papayagan nila, at dadami sa Pilipinas yan. Naku, nakakatakot ang bansang Pilipinas kung gayon. Sapagkat kung magkagayon man ay papadalhan tayo ng salot ng Diyos. Yun po. Base ko lang po yan sa salita ng Diyos na nagawa doon sa Sodoma and uh, basta doon sa lugar na yon. Before Christ pa yon kasi uh, panahon pa ng Genesis. Maging sa Bagong Tipan ay nakasaad din po na sa First Corinthians, mayroon din po mababasa. Ipa-plus ko po dito ang mga verses. Baka sabihin niyo po ako ang nagsasalita. Ako, mula sa akin yung words. Hindi po. Uh, kung sa hindi pa nakaka-relate, ang salita po na yon kung bakit sinunog ng Diyos ang Sodoma dahil sa mga bakla. Dahil sa kabaklaan ng lugar na yon at gumawa ng kasalanan. Okay lang yung mga bakla, pero ang gumawa ka ng kasalanan, ang bawal makipagsiping. Tulad ngayon, pinapayagan na sila, binibless na sila na mag, Mag-asawahan, mag-sex. Siyempre, ganun na yun. Hindi na yun ma, ano, ma, ganun yun, matik na yun. Ika nga sa mga salitang kanto, matik na yun. So, ano na ngayon ang sinasabi ng Bible? Ano na na ano na ang uh, reaksyon ng mga mga ng ating Panginoon kung ganun sinasabi niya na bawal kayo, bawal tayo, bawal nito. Tayo ba ay Christian? Kasi sa mga Muslim, bawal din yan eh. Sa ibang mga sikta, sa mga religion, bawal din yan. Bakit this time only this Catholic Church allowing and blessing this kind of relation, especially yung parehas lalaki at babae? Hindi ba kayo natatakot? Basahin niyo ang Genesis kung bakit ginuho ng Diyos ang uh, bayan ng Gomora, Sodoma dahil sa mga bakla. Walang ibang nakamention doon na ibang kasalanan kundi ang kabaklaan. Laganap po sa lugar na yon ang kabaklaan. Palagay ko yung mga tao doon puro ng bakla, no? Baka makakita ng gwapo, siguro pinagpipistahan kaya nagalit ang Diyos. Well, anyway, hindi naman ako nananakot. Ako ay nagpapaalala lamang mga kaibigan dahil po yan po talaga ang nakasulat sa aklat ng Genesis kung bakit po uh, ginuho po ang dating napakayaman na bayan ng Gomora at Sodoma. Okay na po. Uh, nandito po ang mga verses mamaya, if uh, ano ko po, i, i overlay ko po. Pasensya na po sa mga bakla dyan na tinamaan, sa mga tomboy na tinamaan. Hindi po ako nagsasalita sa ganang aking ano, sarili, kundi nagsasalita po ako dun sa nabasa ko sa Biblia. Hindi po ako judgmental na uh, yung mga bakla. Hindi po ako, hindi po. Ang uh, Biblia po ang nagsabi niyan. Hindi po ako. Kaya, pasintabi po sa lahat ng mga third six dyan. Sana maalala nyo pagdating ng panahon. Hindi pa man ngayon ang uh, galit ng Diyos pagdating ng araw, ay nako, nakakatakot yun.
Kaya sana makapagbigay aral bakit ginawa ito ng mga kaparian, bakit ginawa ito ng Papa sa Roma. Tayo ba ay uh, talagang uh, lubog na sa kasalanan? Tayo ba ay pailalim na? Kung kaya pinapayagan na tayo, pinapayagan na kayo magawin ang kasalanan? Ano ba itong kabaklaan? Ano ba itong uh, pagiging bakla? Ito po ay isang kasalanan sa pakikipagsiping sa kapwa lalaki. Dahil sinasabi ng Corinthian, huwag po kayong makipagsiping sa kapwa lalaki sapagkat magagalit ang Diyos dito. Hindi po ako ang may sabi niyan, ang Biblia po. Magbasa po kayo kung kayo po ay Kristiyano. Subalit kung hindi kayo Kristiyano, wala kayong Biblia, forget it, wala akong magagawa. Kalimutan na niyo ang sinabi ko. Pero kung do you, are you Christian and uh, Jesus Christ believer? So believe on it, do on it, and follow it. Huwag yung baka isipin nyo, ako ang nagsasalita. Hindi po ako. Ang nagsasalita po, base lang po doon sa nabasa ko sa Biblia. Kung ayaw niyong maniwala, kung ayaw niyong sundin, ay wala po akong magagawa sapagkat ako ay tagapagsalita lang. Tagapag, uh, kung ano ang nabasa ko, yun lang po ang isinus, sinusumbong ko sa inyo. So, good luck po sa inyong lahat. Kung yan po ang desisyon ng mga kaparian na ibasbasan kayo, pagdasal na lang ninyo ang mga sarili nyo. Baka huwag naman sana tayong uh, mahalintulad sa nangyari sa Sodoma at Gomora na ang lahat ay nabaliwala. Na, natabunan sila ng lupa at abo na walang sino mang nakapagsabi kung nasaan na yung mga taong yun. Naging ano sila. Siguro yun sila yung mga ginagawang uh, langis ngayon. <laughs> Excuse me. Sila yung mga ginagawang langis ng mga taga Saudi Arabia, yung mga taga Israel. Pero mo, isang bayan, isang bansa ba yun? Isang bayan na Talagang tinabunan ng asupre at ng mga apoy ng Diyos dahil sa galit sa kanila. Well, anyway, sa pagba, sa pagbabalik naman ni Christ, meron namang uh, special grace, grasya. Ewan lang kung uh, madadala pa ng Jesus Christ na grace yan. Dahil maging sa New Testament ay nakasa, nakasaad din na huwag maging bakla. So sorry po sa mga bakla ha. Sintabi ko sa inyo. Maraming <laughs> maraming salamat po. Thank you very much. Paki-subscribe, like, and share. Sinsya na po, inuubo po talaga ako. Thank you. Maraming salamat. Bye-bye, Don Pepot. Salamat po. Thank you. Maligayang Pasko po sa inyong lahat nga pala. At manigong bagong taon. Thank you po. Bye-bye.